Hello mga kapuso! Good morning, Pia! Good morning, Gino!
Good morning, Monica!
Ayan, Ber months na nga, kaya naman I'm sure alam mo marami mga pamilya dyan naghahanap na ng mga papasyalan nila. Naku, tama-tama yung pinuntahan natin ngayong umaga dito lamang po yan sa may Pasay City. Dahil dito, ibang klase ang makikita at makaka-encounter nyo. Yan po.
Talagang kakaiba.
Oo, yan ang Shark and Ray Encounter, Gino.
Counter, oo. At saka hindi naman lahat ng mga stingrays and sharks delikado. Meron mga iba't ibang species na talagang pwede mong uh, ma-encounter or hawakan or pwedeng i-hug or i-kiss. So para i-prove yan sa inyo, mag-dive na ako ngayon.
Yes! Halikan mo ha, patunayan mo yung sinabi mong hinalikan mo. Ayan si Gino. Ito si Gino, walang takot at saka magaling lumangoy yan, so kayang-kaya niya yan gawin. But anyway, kahit na marunong kayo lumangoy or hindi, pwedeng-pwede nyo kang uh, lapitan at uh, tulad, tulad nga na sinabi ni Gino, halikan pa ang mga stingray na yan. At uh, it's very safe po mga kapuso, contrary sa iniisip ng mga ng marami, dahil uh, inalis na nila yung sharp, parang yung sharp part doon sa kanyang buntot, tama kuya, no? Na delikado nga sa mga stingrays. Pero once na mawala na ngayon, it's very safe. Pwedeng pwede nyo na siyang hawakan tulad nitong ginagawa ko ngayon. Actually, si Gino, hindi lamang stingray yung kanyang ano, na nakasama kanina at nakalangoy dito. Meron din siyang shark na nahawakan kanina, yung uh, nurse shark. But uh, medyo mailap siya <laughs> ngayon sa amin dahil yung mga stingrays yung lumalapit sa amin ngayon. At uh, itong ginagawa ko mga kapuso ngayon, uh, oh, ayan, ayan yung shark. Ang galing ni Gino, akalain mo, nagawa niya yan. <laughs> Muntik nga lang daw niya maapakan. Huwag niya gayahin yan mga kapuso. Pero okay lang kasi it's very safe naman. Rest assured, yung nurse shark na isa yan sa pinaka-safe na nurse shark na makikita sa buong mundo. Anyway, ito ginagawa ko ngayon mga kapuso. Ito yung tinatawag nila na half-body encounter. Nakikita niyo nasa four feet ako na water at uh, dito niya pwede niyo hawakan, pwede niyo haplusin, at pwede ninyong pagpicturean itong mga stingrays. O Gino, ikaw ano yung ginagawa mo dyan?
Oo, at syempre, kung uh, meron naman kayong mga tao dyan na ayaw ninyong lumublob sa tubig, meron naman tayong tinatawag dito na dry encounter. Na pwede mo siyang gawin, yung session is for twenty minutes. So, parang ganito lang, oh. Konting lambing.
Halikan mo, sabi mo, halikan mo eh.
Oo. Hinili ka na nga ako kanina eh.
<laughs> Hindi daw nakita sa pa. Okay, pa, sa mga kapuso natin na gusto itong gawin, syempre meron mga do's and don'ts and safety precautions na kailangan malaman. So anyway, para pag-usapan yan, kasama ko ngayon si Miss Antoinette Gonzalez, ang Senior Marketing Head nito nga Manila Ocean Park.
Hi.
Parang totoo kayo, ah.
Hello, ma'am!
Hi, hi.
Welcome back!
<laughs> Parang totoo, ah.
Oo.
Sukay suke.
Oo, another kakaiba na naman ang uh, ino-offer ng Manila Ocean Park uh, itong taon na to. So this is the Sharks and Rays Encounter. So definitely, no, lahat ng mga guests na mapupunta dito will go through a uh, briefing, the orientation uh, na magaganap before any of the customers papasok dito sa ating uh, Sharks and Rays Encounter. So basically, uh, pag three years old, uh, hindi po natin ina-allow, pinapayagan for ano lang po, Um, safety.
Pinapayagan.
And then, um, ano lang po, um, proper attire, dapat lang naka-rash guard, uh, naka-booties, at saka hanggat maaari in a, in a good, in a good uh, health condition siya.
Proper attire. May proper attire ba?
Mm-mm.
Okay. At saka sabi ni ma'am, ah, ito, syempre kailangan reminder lang, very gentle dapat yung paghawak sa kanila para hindi sila ma-stress.
Mm-mm. Oo. At higit sa lahat, huwag magpapanik.
Huwag magpanic. Okay, wag, hindi naman tayo nagpapanik.
Magpapanik, oo.
Mag-enjoy na tayo, ma'am.
<laughs> Just enjoy lang, just enjoy lang.
Alright, so habang lumalangoy at nag-enjoy muna kami kasama mga stingrays, puntahan naman natin si Kuya Pet. Go, Kuya Pet!